Hi mga mare, tara mag-ani tayo ng maladalandang calamansi. Ang tawag dito sa Germany, calamondin. Pero tingnan nyo, <laughs> kasing lalaki siya ng, kasing laki na siya ng isang dalandan. Ayan, ang daming bunga. So tara, gawa tayo ng calamansi juice. Anihin na natin. Samahan nyo ko guys. Ang dami pang natira. Jumbo calamancito or calamondin sa Germany. Ayan. So, naani ko na dito sa kabila. Ayan lahat ang naani ko guys. So guys, tingnan nyo kasi laki na siya ng isang itlog. <laughs> Ganyan kalaki yung calamansi ko dito sa Germany. Salamat sa panonood guys. Bye!